Welcome back mga Kaili. Dito na naman tayo at isang panibagong recipe. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginawa.
Subscribe.
Napakasimple lang to Kaili. Gagawa lang tayo ng adobong sitaw. Panoorin nyo Kaili yung ating adobong sitaw na napakasimple lang, pero lalagyan lang natin siya ng partner. Sasama lang natin ng tuna. Grabe Kaili, nakabili tayo Kaili ng tuna. Ipa-fried lang natin para meron tayong partner na naka-slice na to Kaili yung tuna natin. At simpleng sangkap Kaili at madaling sundan para sa adobong sitaw. Ang pagluluto kasi sa adobong sitaw Kaili ay iba't iba. Iba rin yung sa atin Kaili, napakasimple lang. Kaya kung handa na kayo, tara, pakita ko muna ang aming sangkap para pag nagugustuhan nyo itong adobong sitaw, kagayahin nyo na lang Kaili. At napakasimple lang para sa ating recipe for today. Kaya kung handa na kayo, tara, samahan nyo na ako. Let's go!
Pila pa.
Tara Kaili. Ito yung tuna natin Kaili. Imamarinate lang natin to gamit ang asin at paminta. Tapos ipa-fried lang natin to Kaili. Yan. Good size. Yan. Nakabili tayo Kaili. At ito yung sangkap para sa ating adobong sitaw. Siling green, siling pula, bawang, sibuyas, at meron tayong isang buong baka Kaili, beef cubes, at pamintang wasak, at chili flakes powder Kaili, at oyster sauce. Napakasimple lang, simple ng ating sitaw Kaili na isang tali. Bumili tayo para sakto lang to Kaili para sa amin, baka kulangin pa ito ni Boy Mukbang at ang ating pampalasang toyo Kaili. Simpleng recipe lang to Kaili para sa ating episode for today. Imamarinate ko muna to Kaili, asin at paminta, bago i-slice natin ni Boy Mukbang yung mga sangkap natin. Tara, let's go! Ito Kaili yung ating asin, yan. Lalagyan natin to siya ng pamintang wasak. Yan. Napakasimple lang to Kaili, mikos lang. Bago natin siya sa tuna natin Kaili, pagsamahin na natin para magpantay ang bango. Yan. Napakasimple lang to Kaili, lalagyan lang natin. Bago natin siya ipa-fried Kaili, rarab lang natin. Ito rin natin para pares-parehas Kaili, magkaroon ng lasa na napakasimple lang.
Masarap sana to Kailing isigang. Kaso lang hindi tayo nakaabot Kaili sa mga gulay. May mga gulay Kaili ay medyo hindi na maganda. Kaya sitaw ang nabili natin Kaili. Bago natin ito siya ipa-fried Kaili. Yan. Para may partner yung gulay natin Kaili na sitaw. Kaili, okay na to. Yan, bababad lang natin. Punta natin si Boy Mukbang. Kaili, habang hinintay natin Kaili ay nagpapainit na tayo mantika Kaili. Yan, ang ating nakamarinate na tuna, paminta, bawang lang Kaili. Paminta asin lang, wala palang bawang. At ito na si Boy Mukbang Kaili, nag-umpisa na sa kanyang activity yan. Ini-slice na Kaili yung sibuyas. Yan. Kaili, balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang. Habang nag-slice si Boy Mukbang Kaili, magpapainit na rin tayo ng mantika para mai-fried natin Kaili yung tuna. Ubus na natin yan. Balikan na lang natin mamaya Kaili pag uminit na yan. Kaili, mainit na yung mantika natin. Pwede natin ilagay ang ating tuna. Putok-putok din Kaili. Simpleng recipe lang ito Kaili para sa ating adobong sitaw at saka fried na tuna. Para may partner Kaili. Balikan lang natin ulit mamaya Kaili. Balikan, puntahan natin si Boy Mukbang. Kaili, si Boy Mukbang ay inumpisahan niya na Kaili yung sitaw natin. Saktong-sakto lang to Kaili yung sitaw na to para sa amin ni Boy Mukbang. Habang nagpa-fried tayo Kaili. Yan. Kaili, balikan natin. Puntahan natin ating pina-fried na tuna. Baka nasunog na. Kaili, okay na tong tuna natin. Kunin natin. Grabe Kaili, wow. Para siyang pork. Ano? Napakasarap talaga ito na isda Kaili. Yan. Malinamnam, kaya saktong-sakto sa ating adobong sitaw.
Lagay na tayo Kaili para ma-open itong tuna natin. Kaili, balikan na lang natin ulit yan mamaya pag okay na. Kaili, okay na to. Patay natin. Kunin natin Kaili para mag-umpisa na tayo sa ating recipe na adobong sitaw. Wow! Kaili, oh, panalo para sa ating tuna. Kaili, kumuha lang tayo dun sa pinag-fried natin na mantika, Kaili. Sigurado mainit na to. Ilagay na natin ang ating bawang. Yan. Fried muna natin yung bawang, Kaili. Balikan na lang mamaya natin pag okay na. Okay na yung bawang natin, Kaili. Lagyan natin yung sibuyas. Yan. Napakasimpleng recipe lang to, Kaili, para sa ating adobong sitaw. Pwede natin, Kaili, lagyan ang ating sitaw. Mikos lang natin, Kaili. Ganito ba kayo, Kaili, magluto ng adobong sitaw? Yan. Lagay na natin ang ating pampalasa. Lagyan natin ng isang buong baka, Kaili. Ilagay na natin ang ating beef cubes. Ito Kaili, ay mga swak sa budget natin sa araw-araw sa pagluluto. Lagyan natin ang ating mahiwagang beef cubes. Yan. Ilagay na rin natin, Kaili, ang ating oyster sauce. Mikos lang natin.
Siyempre Kaili, yung ating adobong sitaw, lalagyan natin ng tuna yan. Pinakasahog natin. Mamaya pag malapit ito maluto Kaili. Yan. Grabe. Ang bango na. Balikan lang natin ulit yan mamaya Kaili. Pagkalipas ng ano Kaili, hindi na natin tinakpan Kaili. Lagay natin ng pamintang wasak. Yan. Chili flakes powder. Maglagay na tayo Kaili para mas yan. At ilagay na natin Kaili ang ating tuna na fried. Pagsasahog natin. Ilagay na natin yung siling green at siling pula. Yan. Mikos lang natin. Ito Kaili ay napakasimpleng adobo. At maglalagay na tayo ng toyo Kaili. Isang kutsara lang. Yan. At mamaya kunting suka lang Kaili. Goods na goods na to Kaili. Para sa ating adobo. Ganito ba kayo Kaili magluto ng adobo sitaw? Yan o. Parang adobo Kaili na walang sabaw na pinatuyo. Yan o. Ito yung masarap na adobo sa mga ganitong gulay Kaili. Depende rin yun sa inyo Kaili. Yung mga iba kasi masabaw. Pero yun sa atin simple lang. Check natin yung sitaw natin. Panalo. Grabe. Tikman natin. Aruy. Grabe Kaili. Sulit. Sarap. Balikan lang natin ulit mamaya. Kaili, maglalagay tayo ng suka Kaili. Kunti lang. Yan, ganito lang karami Kaili yung suka natin yan. At hindi na natin yan haluin Kaili. Ay magsha-shoutout muna tayo Kaili sa ating mga sulit at silent viewers na nag-abang sa atin. Grabe sulit ang ating adobong sitaw Kaili. Napakasimple lang oh. Yan ang Kaili ng ating adobong sitaw. Wow, wow, wow. Grabe. Yan Kaili, itong ganitong luto Kaili ay sigurado taob ang kaldero sa mga ganitong lutong adobong sitaw Kaili na walang sabaw na pinatuyo. Shout out muna tayo Kaili sa ating mga sulit at silent viewers dyan bago natin to tikman ang ating hurado kung okay na ba yung adobong sitaw. Wow, wow, wow. Panalo.
Kaili, bago natin balikan. Oh, thanks God, grabe. Busog na tayo, Kaili, sa amoy. Oh, thanks God, bago natin balikan ang ating adobong sitaw, ay magsha-shoutout tayo, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Rose Suzuki from Japan.
Shout out.
Mahal kong Haponisa Vlog.
Shout out.
And Miss Bini Chan.
Shout out.
And Chinito Muto.
Shout out.
And Jimboy Lariso from Rome, Italy.
Shout out.
And Mami Dory sa Room Vlog from USA, California.
Shout out. Shout out.
6565 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
And the Problem Bakila from Saudi Arabia.
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Batch 95 from HNBS Team Acasio.
Shout out.
And Batch 92, 93 Lamak Elementary School. Batch 92, 93 Lamak Elementary School.
Shout out.
And Adrian Vlog.
Shout out.
Bungo TV Vlog.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Laila Gitagayama from Japan.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Adrian Vlog.
Shout out.
KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jumps Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
<coughs> Excuse me po. Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Lorena Palacio Masanegra.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casunas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Naily Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
And Mami Shil Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel, lalo na kay Miss Bini Chan.
Shout out.
And Chinito Muto.
Andy Florlin Bakila, and Mercy Twin Casulas, and Jimboy Laurizo from Rome, Italy, and Laila Katagayama from Japan, and Mami Michelle Kawakubo from Japan, and Rose Suzuki from Japan. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala at pagtangkilik dito sa aming channel. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw. Kung ganito ba kayo, Kaili, magluto ng adobong sitaw, grabe, sigurado taob ang kaldero, Kaili, sa ating adobong sitaw na patuyo. Kaya shout out sa inyo dyan. And ECX ng Cameroon.
Shout out!
Estolano Group.
Shout out!
Walk Riders.
Shout out!
Alabang Boys.
Shout out!
Sonora Boys.
Shout out!
QMD Department.
Shout out!
Jepuyoy.
Shout out!
Hero.
Shout out!
Gilbert Santos.
Shout out!
Chris Molina.
Shout out!
Glenn Agatun.
Shout out!
Lorenzo Bora.
Shout out!
Jaden Reddy.
Shout out!
Kim De La Vega.
Shout out!
Fernando Canyo.
Shout out!
And Gerald Abella.
Shout out!
Yun mga kailing mga sulit at silent viewers, at maraming maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala nyo sa amin dito sa aking channel. Kaya maraming salamat everyone at ingat kayo palagi. Ang Coffee Boys, napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw at yung fried na tuna, Kaili. Kaya masarap din yung pulutan, pero sa atin, Kaya napakasimple lang, Kaili, para sa ating recipe for today.
Pangmukbang.
Kaya maraming maraming salamat sa pag-support nyo dito sa aming channel, lalo na kay Andy Florlin Bakila from Saudi Arabia. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Day, at ingat ka palagi. Andito lang kami ni Boy Mukbang na nagbibigay sa iyo lagi ng saya. Kaya shout out at ingat ka palagi, lalo na kay Mami Michelle Kawakubo, Rose Suzuki, and Mahal Kita Haponisa Vlog, and Miss Benny Chan, and Chinito Muto, and Ma'am Mercy Twin Casulas, and Jimboy Loriso, and Bongo TV Vlog, and Ate GB TV, and Adrian Vlog, and Laila Katagayama, and Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya tara, balikan na natin ang ating naluto. Baka nasunog na ang ating adobong sitaw. Kaya tara na, let's
Go!
Pagkatapos lang natin mag-shout out, Kaylee, ito na yung adobong sitaw. Yan. Okay na to, Kaylee. Grabe. Tikman muna natin, Kaylee, bago tikman ang ating hurado. Yan. Dahil nga patuyo yung adobo natin, dito lang tayo titikim, Kaylee. Ayos. Grabe. 150%, Kaylee. Para sa ating adobong sitaw, okay na to. Titikman lang ating hurado para haba na. Okay na to.
Kaili, ang ating finished product para sa ating adobong sitaw. Oh, grabe, panalo. Na napakasimple lang, oh. Ooh, mamma mia! Panalo! Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating adobong sitaw na napakasimple lang para sa ating recipe for today.
Ayun kayo, lami kayo, okay na.
Yan ang Kaili ang ating finished product. Maghain lang tayo ng kanin at habhaba na. Tara, let's go! Yan ang Kaili ang ating finished product na napakasimple lang. Adobong sitaw. Wow, wow, wow. At ang ating tuna Kaili for fried rice ni Boy Mukbang. At gutom na lang si Boy Mukbang Kaili, kaya tara. Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming napakasimpleng recipe. Adobong sitaw. Yan Kaili at rice natin, no? At fried na tuna, may itlog pa, kaya tara. Ano pang hinintay nyo? Habhaba na. Panalo. Wow, wow, wow.
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos nga lang natin gumawa ng napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan natin lagi yung blessings na sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing binigay mo sa amin. Maraming salamat. Maraming salamat, Lord. And God bless our all. Amen. Ano pang hinintay nyo? Tara, habhaba na. Napakasimpleng recipe. Adobong sitaw at fried na tuna. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Miss Benny Chan from Japan, Chinito Muto, and Ate GB TV, Laila Gatagayama, Bongo TV Vlog, and Mercy Twin Casulas, and Rose Suzuki from Japan, and Ma'am Michelle Kawakubo, and Andy Florlin Bakila. Tara guys, sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Uy, kain tayo, Kaili.
Kain tayo.
Eh, JC Balubo, kain tayo.
JC Balubo, kain tayo.
Bongo TV Vlog, kain tayo.
Bongo TV Vlog, kain tayo.
Ayos, Kaili. Grabe.
Ayos Kaili. Sarap Kaili pag mga ganitong adobo lang. Walang sabaw. Grabe. Kain tayo sa inyo, Team Acacio from HNBS. Tara, sumabay na kayo. Para sabay-sabay tayo mababusog. Grabe, sulit Kaili ang sarap, pati yung tuna natin. Itong tuna natin, Kaili, ay bihira lang din dito sa amin. Grabe, Kaili, sulit yung sitaw natin, Kaili. Kain tayo, Mama Flor.
Mama Flor, kain tayo.
Ayos. Sulit, Kaili, ang ating adobong sitaw. Ah. Grabe, Kaili. Ayos, Kaili. Na napakasimple lang. Para sa ating adobong sitaw, grabe, sulit ang sarap.
Kain tayo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Sa ubo kayo tayo, ma'am.
Kahit wala na sausawan, Kaili, yung ating fried na tuna. Panalo. Linamnam kasi ito, Kaili, yung laman niya. Sarap. Panalo si Boy Mukbang, Kaili. Champion na naman. Sulit, Kaili, yung sarap niya. Itong sarsa niya. Sulit, Kaili. Ano?
Pang-only rice Kaili, dahil spicy. Pwede rin kayo Kaili hindi maglagay ng sili kung meron kayong bata. Optional naman kasi sa atin Kaili, dahil si Boy Mukbang ay kaya-kaya na yung anghang. Grabe. Sa adobong sitaw lang, taob na naman kaldero natin Kaili. Panghimagas natin Kaili, itlog. Grabe. Kanin pa please. Ha. Solid Kaili, panalo. Ah. Solve na solve tayo Kaili. Liligpit muna namin to bago kami papaalam sa inyo. Yung Kaili, at solve na naman tayo sa napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa at maraming maraming salamat.
Subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!